Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At ang limang tagabantay ay pumasok sa loob ng club. At sila Dado, Gotchi at Bert. Labis ang saya ng tatlo nang marinig nila ang sinabi ng isa sa mga tagabantay ng club. At nang nakikita nila na pumasok na sa club ang limang tagabantay, si Bert ay agad-agad nagsalita at sinabi, Emperor Dado, napakahusay mo. Dahil sa iyong malawak na pag-iisip napapayag mo ang mga tagabantay na iyon at napaniwala mo sila. Napakahusay mo talaga, Emperor Dado. Nararapat ka din talagang maging Emperor ng South Cloud. Sabi ni Bert habang ito ay labis ang ngiti. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagyabang at sinabi, Wala naman akong kayang gawin, Bert. Ako si Dado ang magiging bagong Emperor ng South Cloud Continent, na nagtataglay ng katalinuhan. Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi, ito ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, Nagyabang naman ang Dado na ito. Minsan lang na may gawing tama. Akala mo napakahusay at talino na ng halimaw na ito. Sabi ni Gotchi sa kanyang sarili. At si Gotchi ay nagsalita at sinabi, Emperor Dado, tayo nang sumunod sa limang tagabantay. Upang makapasok na tayo at magawa na natin ang ating pinaplano sa may-ari ng club na ito, na makulambatan ng napakalaking salapi. At kapag nagawa na natin iyon, ang mga baluti na kinakailangan ng ating mga kasamahan na nag-aantay sa atin ay atin nang mabibili. At susunod na natin ang paglusob natin ngayon sa imperyo ng South Cloud Continent.
Upang makuha mo na ang pamumuno sa Imperyo at sa buong South Cloud sa kamay ni Empress Queen Zilong at sa Reyna ng South Cloud. Dahil sa inyong lakas na pagiging isang halimaw, mapagtatagumpayan mo Emperor Dado na maging isang emperor. Sabi ni Gotchi sa pangbobol ang tono. Nang marinig ito ni Dado, medyo hindi niya nagustuhan ang pagsabi ni Gotchi ng halimaw sa kanya. Ngunit hindi na lang pinansin ito ni Dado dahil siya ay labis na masaya dahil napagtagumpayan nila na makapasok sa loob ng club dahil sa kanyang diskarte. At si Dado ay nagsalita at sinabi, "Halika na kayo, pumasok na tayo." Sabi ni Dado at ito ay naglakad na papasok. At si Bert ay agad-agad na sumunod. At si Gotchi ay mabilis niyang kinuha ang kahon na naglalaman ng mga salapi sa sahig na kanyang pinaglapagan kanina. At si Gotchi ay pumasok na din sa loob ng club. Ang hindi alam nila Dado at Gotchi, si Boyet ay main team na nakikinig sa kanilang mga sinasabi. Lalo na narinig ni Boyet ang plano nila Dado at Gotchi na pagsalakay ng mga ito sa imperyo ng South Cloud Continent para kunin ang pamumuno kay Queen Zilong. At si Gotchi ay napabulong muli sa kanyang isip. Ano? Kaya pala sila Dado at Gotchi ay nagpipilit na pumasok sa loob ng club dahil ang pakay talaga nila ay makulambatan ng malaking halaga na salapi ang may-ari ng club, upang pangbili nila ng mga baluti na kanilang gagamitin sa pagsalakay sa imperyo ng South Cloud Continent. At bakit sinabi ni Gotchi na isang halimaw si Boyet? May nangyari ba sa aking pag-aklas ko sa kanilang pangkat kay Dado? Hindi naman maglalakas ng loob ang mga tulisan na pangkat ni Dado at Gotchi kung hindi sila nakakasiguro na sila ay magtatagumpay sa pagsakalay nila sa imperyo ni Empress Queen Zilong. Mukhang may nagbago nga kay Dado. Mapanganib ito. Kailangan malaman ito ni Empress Queen Zilong ngayon. Kailangan ko mabalon si Empress Queen Zilong sa pinaplano nila Dado na pagsalakay sa imperyo ng South. Sabi ni Boyet sa kanyang sarili. At dahan-dahan itong lumabas sa gilid ng pader, at tumingin sa loob ng club. At si Boyet ay nagpasyang umalis muna sa main city ng South Cloud at tumungo sa mismong imperyo ng South Cloud Continent kung nasaan si Queen Zilong. Habang si Boyet ay umalis sa main city upang pumunta sa imperyo ng South Cloud. Sila Dado, Gotchi at Bert ay tuluyan ang nakapasok sa loob ng club na pagmamay-ari ni Violy. At sa pagpasok nila sa loob, ang limang tagabantay ng club ay may kausap-usap na isang babae ang isa sa mga staff ni Violy. At ang isang tagabantay ay kumaway kila Dado, Gotchi at Bert. Nang makita nila Dado ang pagkaway ng isang tagabantay, agad-agad silang lumakad patungo kung nasaan ang limang tagabantay ng club at ang isang babae na staff ni Violy.
Sa pagdating nila Dado, Gotchi, at Bert, ang isang tagabantay ay nagsalita at sinabi, "Emperor, ito pala si Miss Gemma ang isa sa mga staff ng club na ito. Sasamahan niya kayo sa high class na kwarto. Kami ay babalik na muna sa pagbabantay sa labas ng club." Sabi ng isang tagabantay ng club. At ito ay tumingin kay Gemma. At muling nagsalita at sinabi, "Miss Gemma, ikaw na ang bahala kila Emperor." Sabi ng isang tagabantay ng club. Nang marinig ito ni Gemma, siya ay ngumiti at sinabi, "Oo, ako na ang bahala sa kanila. Sige na, maaari na kayong bumalik sa inyong pagbabantay." Sabi ni Gemma ang isa sa mga staff ng club ni Violy. At ang lima ay lumakad na palabas ng club. At si Gemma ang isa sa mga staff ng club ni Violy ay ngumiti kay Dado at sinabi, "Emperor ba talaga ang iyong pangalan, Ginoo?" Sabi ng isang staff na nagngangalang Gemma. Nang marinig ito ni Dado, ito ay napakamot ng ulo at sinabi, "Hindi, ang pangalan ko ay Dado, at ang kasama ko ngayon ang aking business partner na si Bert. At ang aming bodyguard ay nagngangalang Gotchi." Sabi ni Dado kay Gemma. Nang marinig ito ni Gemma siya ay ngumiti at sinabi, "Kung ganon, hindi ko na itatanong kung bakit ka Ginoo tinatawag na Emperor ng aming mga tagabantay sa labas ng club. Tuldok, mga Ginoo, halika na kayo, dadalhin ko na kayo sa inyong mapupwestuhan." Sabi ni Gemma at ito ay naglakad at umakyat sa hindi kahabaan na hagdan. At sila Dado, Gotchi at Bert ay sumunod na sa likuran ng isang babae na nagngangalang Gemma ang isa sa mga staff ng club ni Violy. At sa isang minuto lang, nakarating na si Gemma sa isang malaking glass room. Hindi kita ang loob ng glass room. Ngunit kapag nasa loob ka kitang-kita mo ang nasa labas nito. Ito ang pinaka-high class na kwarto na mayroon sa club ni Violy. At si Gemma ay nagsalita at sinabi, "Mga Ginoo, maaari na kayong pumasok sa loob." Sabi ni Gemma. Nang marinig ito nila Dado, Gotchi, at Bert, sila ay agad-agad na naglakad papasok sa glass room. At sa pagpasok nila, bumungad ang napakalaking upuan na gawa sa malambot na foam. At may mahabang lamesa sa gitna. At ang ilaw sa loob ay paiba-iba ang kulay. Ang loob ay sobrang ganda at napaka-elegante. Si Bert ay sobrang namangha sa kanyang nakikita. At ganun din si Gotchi. Ngunit si Dado ay nagtataka. Ngunit ito ay hindi nagpahalata. At si Dado ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Bakit ganun? Nung nasa labas kami ng kwarto na ito, hindi namin nakikita ang nasa loob nito. Ngunit ngayon, kitang-kita ang tanawin sa labas." At si Dado ay naglakad at tumungo sa dulo ng glass room. Nakikita niya mula sa glass room ang mga tao nasa baba na nagsasayawan at nagsasaya. At si Dado ay nagpatuloy mag-isip at sinabi, "Kamangha-mangha ang ganitong kwarto. Nakikita ko ang mga nasa labas ngunit kami ay hindi nila makikita sa loob.
Kaya pala pinaka-high class ang kwarto na ito. Nakakatiyak ako na napakamahal ng kwarto na ito. Sabi ni Dado. At ito ay muling naglakad at ito ay dahan-dahan umupo. At sila Bert at Gotchi nang makita na umupo na si Dado sa malambot na sopa. Sila ay agad-agad na din umupo. At si Gemma ay nagsalita at sinabi, "Mga ginoo, sana ay nagustuhan nyo ang aming glass room. Ito ay bulletproof, ang tibay ng glass room na ito ay hindi basta-basta. Na kahit itong tangkain basagin ay hindi basta-basta ito mababasag. Tuldok. At mula sa loob hindi kayo makikita ng mga tao na nasa labas. Ngunit sila naman ay inyong makikita mula sa labas. Kaya kung kayo ay medyo naiilang sa mga tinginan ng mga tao na nasa loob ng club, mabuti ang glass room na ito para sa inyo. At kaya kung gusto nyo na may makasamang mga babae, magsabi lang kayo sa akin. Kami ay may mga magagandang kababaihan na maaari sumama sa inyo dito sa loob ng glass room. Kaya huwag kayong mahiya na magsabi sa akin. At mga ginoo, sa ibabaw ng lamesa makikita nyo ang menu, na pwede nyong pagpilian kung anong klaseng alak ang inyong iinuman." Sabi ni Gemma nang nakangiti. Nang marinig ito nila Bert, Gotchi at Dado. Si Gotchi ay nagsalita at sinabi, "Miss Gemma, talaga bang magaganda ang inyong mga babae dito?" Sabi ni Gotchi, "Makakasama ba namin silang uminom?" Tuldok. Nang marinig ito ni Gemma, hindi man lang ito pinansin si Dado bagkus. Si Gemma ay tumingin kila Bert at Dado. At ito ay muling nagsalita at sinabi, "Maaari na kayo pumili ng inyong iinuman mga ginoo." Sabi ni Gemma nang nakangiti. Nang mapansin ni Gotchi na hindi siya pinansin ni Gemma, ito ay napahiya sa kanyang sarili.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!